Pagpasok mo pa lang dito sa Anonas, makikita mo na agad yung building na to.
Siyempre, sasabihin nila sa Anonas tayo.
So, this is the first floor, guys.
Diyan kami. Yan yung friend ko na maganda. Papasok na kami sa elevator. <laughs> Walang intro-intro. <laughs> Mamaya na ako mag-i-intro. Ah, ipapakita ko.
Para lang namamasyal sa mall, no? Char. Ayan, so ito na nga yung uh, visitor pass namin. So, bibigyan namin yan. So, ito dito guys, um, yung pag-entrance mo bago kayo makapasok dun dito mismo sa loob. So, kailangan mo mag-iwan ng another I D uh, para makapag-login ka mismo parang sa attendance ito before ka mag-entrance sa to, sa TaskUs. To, TaskUs. Ayan. So, ayan, bini-voice over ko lang siya kasi baka ako makopyright since na may music, may background music yung office nila. And yes, ito yung uh, kasama ko and uh, pinuput down niya lang yung name niya para uh, makuha yung information na needed doon mismo uh, para matawag yung names namin isa-isa.
Alam mo, mas maganda yung ano nila dito. Lahat po yan, sir, applicant. Lahat. Ay, kami lang po. Mga applicant po naghihintay. I D number zero zero two one. Parang one hundred ako. Okay. Sis mine ako yan.
So, ayan, lagay-lagay ka lang ng information mo dyan. Educational background, address, and then your number. And then, may ilalagay ka rin dyan na ano, um, yung applicant number. Kasi yung I D na binigay ng guard, i-input mo dyan yung number. So, ayun na, ini-input ko na nga lahat ng detalye na kina-, kailangan nila at hinihingi nila para makapasok na kami tuluyan, ayan, sa ating job interview. So, ayun na nga guys, nakapasok na nga kami dito sa loob. And you know what? As you can see naman, 'di ba? Para lang siyang nakatambay ka na may coffee shop, tapos kape-kape, ganyan. At you can't imagine that this guy wearing a black jacket, siya yung mag-initial interview.
So, i-confirm nyo lang kung tama yung mga na-input mo doon sa tablet. Kanina, di ba, before tayo pumasok. So, ayun lang guys. Napakadali lang naman ng pag-a-apply dito sa tax, tax, TaskUs. <laughs> Hindi ko talaga ma-pronounce siya na maayos. Oh my gosh. Kaya hindi tayo nakapasa eh. Ayan. So, nandito ako. Uh, ayan. M M lang. Waiting kami na tawagin yung aming pangalan ng aking beshi pretty dyan. So, we're trying our best naman para ano, para makapasa. <laughs> Sure, makapasa. Actually, guys, M M ko lang yan. Gusto ko lang talaga ma-experience kung paano mag-apply as a call center, di ba? Kaso nga, ayan. So, ipapakita ko na sa inyo yung iba. And dito tinawag na nga kami. Parang pinagsabay lang kami ni sir na tawagin yung naka-jacket nga na lalaki sa front. Ayan. Siya yung nag-a-assist. Pinagsabay na lang kami.
Ah, Sis, pwede tayo dito? Lahat to
Ano, kasi wala na tayong upuan dun eh. Parang feeling ko <laughs> may makikita ako mga kakilala.
Okay. Ang ganda ng ambience nila, no? Parang chill, ay sorry, parang chill-chill sila dito. Parang hindi sila nag-work.
Ganyan naman talaga sa lahat ng B P O.
Iba naman doon sa napuntahan ko.
Sa amin din may mga ganyan, may mga pa-place.
Sa
And then ilang minuto lang guys ang nakalipas. Charot. <laughs> Ay, ilang minuto lang ay tinawag na din kami para itest sa Harver. Huwag ko yung maingay pero na-videohan ko yung part na to. <laughs> Please let me know if I can provide a specific instruction so you can access this information in the future. Thank you for holding. Please confirm the information I found on your most recent bill.
Thank you for calling. How can I assist you today?
Either way.
Thank you. Let me know if there is any else I can assist you with. Have a great day.
If you have recently purchased a device,
I need a moment to look into your file.
according to the agreement you signed, you agree to use the product in compliance with all
May I place the call on hold for a few seconds?
Schedule.
applicable laws, including local laws of the country or region in which you reside.
Knowledge.
I'll be glad to help you.
Excuse me, guys. Um, please, um, once done,
Can you please get your account number or policy
Confidential.
please proceed to the next room to get the results.
number?
Okay?
Please note that the, from time to time, we might make changes to the agreement.
Gotcha, thank you.
This could include charges, discounts,
Appreciate.
Thank you.
coverage, technologies, and other services.
Let me check that for you.
Then, natapos ko na nga yung Harver assessment and nandito na ako sa labas, waiting na lang, and some others applicant din.